Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Inutusan ni Pangulong Bongbong Marcos ang ilang ahensya na tiyaking ligtas ang labimpitong Pinoy seafarers na nadamay sa pagkubkob ng grupong Houthi sa isang barko sa Red Sea. Ayon sa Pangulo, nakikipag-ugnayan na ang Department of Foreign Affairs sa Iran, Oman, Qatar at Saudi Arabia para po sa update. Kinakausap naman ng Department of Migrant Workers ang pamilya ng mga seafarer. Gayun din ang manning agency ng barko na Galaxy Leader.
Ayon sa isang opisyal ng Houthi, tinatarget nila ang mga barkong pag-aari umano ng Israel bilang pagkondena sa pag-atake sa Gaza. Pero ayon sa Israel Defense Forces, British ang may-ari at Japanese ang nag-ooperate sa barko. Nanawagan na rin ng Amerika at United Kingdom na palayain ang crew.
Arestado sa buy-bust operation sa Quezon City ang isang lalaki dahil sa pagbebenta umano ng droga. Itinanggi naman ng suspect ang paratang. May unang balita si James Agustin.
Isinilbi ng mga operatiba ng Q C P D Station fourteen ang warrant of arrest laban sa twenty-three anyos sa lalaki na may kasong may kaugnayan sa droga sa Barangay Holy Spirit, Quezon City. September fifteen nang maaresto ang lalaki sa isang drug buy-bust operation matapos umanong mabilhan ng shabu.
Nag-plea bargaining siya doon sa kaso na yon. Ngayon, napagbigyan siya ng uh, makapag-probation, nakapagpiyansa siya. Subalit hindi siya umattend ng drug dependency evaluation na nire-required ng, nire-required ng korte.
Ikaapat sa most wanted persons ng Holy Spirit Police Station ang suspect. Dalawang beses na rin siyang nakulong dahil sa pagsusugal.
Diyan lang din siya nagtutulak sa area nila ng Holy Spirit at mga parokyano nila, yung karatig barangay nila. May katabing barangay na malapit lang tayo, yung Barangay Commonwealth.
Hindi po totoo yun, sir. Na nagbebenta ako, sir. Talagang nadaanan lang po ako ng mga kapulisan natin, sir.
Pero alam mo may warrant of arrest laban sa'yo?
Opo. Kaya hindi naman po ako, hindi naman po ako na ano, kaya hindi naman po ako umalis sa bahay, sir, kasi alam ko na sa sarili ko, sir, na wala akong maling ginagawa, sir.
Inihanda na ng pulisya ang mga dokumento para sa return of warrant. Ito ang unang balita. James Agustin para sa G M A Integrated News.
Umuusad na sa Kamara ang mga resolusyon na humihikayat sa gobyerno na payagan ang pagpasok ng International Criminal Court para imbestigahan ang giyera kontra droga. Ikinagulat ito ni Senadora Imee Marcos. May unang balita si Mav Gonzales.
Pitong taon matapos ipatupad ang giyera kontra droga ng Administrasyong Duterte, tinalakay ng Kamara ang dalawang resolusyon na nag-uudyok sa gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon dito ng International Criminal Court o I C C.
We are here first and foremost to ensure that the rule of law is upheld and that the role of law in obtaining justice for our people, for our constituent, is fulfilled.
Hindi ibig sabihin nito ay wala ng jurisdiksyon ng I C C sa kasong crime against humanity na isinampa laban kay Pangulong Duterte. Kailangan pa rin ng pakikipagtulungan ng withdrawing state sa investigasyon ng I C C.
Sa susunod na pagdinig, iimbitahin ng Kamara ang mga taga-Department of Justice at Korte Suprema para makuha ang legal opinion nila, pati na rin ang mga nasa ehekutibo. Ang kapatid ng Pangulo na si Senadora Imee Marcos, ikinagulat daw ang resolusyon, sabay patutsada sa pinagmulan aniya ng problema.
Ang laking kahihiyan talaga sa Pilipinas kapag pumasok yung I C C na yan. Huwag tayong papayag-payag ng ganyan. Isipin nyo, para mong sinurrender ang uh, ating soberanya. Ano ba naman, eh yung ating mga korte, ang tibay-tibay, eh, pinalaya nga si Senator De Lima. Eh, hindi ba katibayan yun na maayos yung korte at talagang umaandar ang hudikatura? Hindi ko nga maintindihan at saka di na sila naawa. Bihira naman, dami-daming problema, dadagdagan pa ng gulong politika na nagmula lamang sa ambisyon at uh, pagnanais umupo sa posisyon sa twenty twenty-five, twenty twenty-eight, ang dami naman.
Pero paniwala ni Senador Ronald Bato de la Rosa, mananatili lang namang resolusyon ang mga inihain sa Kamara, liban na lang kung aksyonan ito ni Pangulong Bongbong Marcos. Malinaw naman daw ang desisyon ng Pangulo na ayaw niyang manghimasok ang I C C sa ating soberanya. Nitong Hulyo lang, sabi ng Pangulo, hindi makikipagtulungan ang Pilipinas sa I C C sa anumang paraan. Pero tingin ni Representative Edsel Lagman na isa sa mga naghain ng resolusyon, posible pang magbago ang pananaw ng Pangulo rito.
Palagay ko naman ay ang ating Pangulo ay titingnan yung sentiment ng uh, Kongreso. Yung uh, mga executive agencies ay pwedeng magpalit ng isip kung talagang nakikita nila na tama talaga mag-cooperate ang ating bansa sa investigasyon ng I C C.
Hinihingan pa namin ng pahayag ang palasyo tungkol dito.
Ito ang unang balita. Mav Gonzalez para sa G M A Integrated News.
Matindi ang naging labanan sa hard court para makuha ang natitirang dalawang spot sa Final Four ng N C double A Season ninety-nine Men's Basketball. Sa unang laro kahapon, panalo ang E A C Generals laban sa Benilde Blazers. Final score seventy-seven sixty-nine. Sa kabilang kanilang pagkatalo, pasok ang Blazers sa Final Four. Tinalo kasi ng Mapua Cardinals ang J R U Heavy Bombers sa Game two kahapon, nakadikit ang Blazers sa standings. Ang final score seventy-seven seventy-four.
Ang mga koponan na maglaban-laban sa semifinals, Mapua Cardinals po, L P U Pirates, San Beda Red Lions at Benilde Blazers. Maghaharap pa bukas ang San Sebastian Golden Stags at Arellano Chiefs at ang San Beda Red Lions at Letran Knights para sa mga natitirang laro sa elimination round. Iga iginiit ni Transportation Secretary Jaime Bautista na required talagang bumuo o sumali sa kooperatiba ang mga jeepney operator.
Sabi ko nga, ang uh, hindi namin talaga uh, pwedeng pagbigyan is yung uh, uh, ayaw nilang mag-consolidate, no? Uh, dahil at sa tingin namin is this is one of uh, uh, an important component of the Public Utility Modernization Program.
Kapag sinurrender ng mga operator yung kanilang prangkisa sa L T F R B, wala na pong karapatan yung mga operator na maghanap buhay sapagkat walang prangkisa.
Consolidation ang isa sa mga hindi napagkasunduan ng mga transport group at gobyerno. Ayon sa Manibela at Piston, patuloy nilang ipinapanawagan na alisin ang deadline ng consolidation sa December thirty-one. Ang ibang hiling naman ng Piston, pwede raw na pagbigyan ayon kay Bautista. Kabilang dyan ang pag-extend ng prangkisa ng hanggang limang taon at pag-aalis sa mga multa sa mga hindi pagsunod sa P U V modernization.
Kakulangan ng oxygen sa utak dahil sa pagkakalunod ang sanhi ng pagkamatay ng apprentice seaman na si Mori Kaguay. Yan ang lumabas sa isinagawang autopsy ng National Bureau of Investigation. Walang nakitang injury sa ulo niya at sa iba pang bahagi ng kanyang katawan na posibleng magdulot ng kanyang pagkamatay. Si Kaguay ang apprentice seaman na nawala ng malay sa gitna ng water search and rescue o WASAR training ng Philippine Coast Guard. Patuloy pa rin naman ang investigasyon ng N B I para matukoy kung may pananagutan ang mga trainer ni Kaguay. Sakali namang mapatunayan na may pagkukulang sila, nangako ang P C G na pananagutin ang mga training personnel.
Gusto na ring bawiin ng pito pang persons deprived of liberty ang kanilang testimonya laban kay dating Senadora Leila de Lima. Sa sulat na kanila ibinigay sa hukom na humahawak ng kaso, sinabi nilang pinilit lamang silang idiin si de Lima. Humiling din ang mga preso na ilipat sila sa mas ligtas na lugar sa Bilibid. Naghain na ng urgent motion ang kampo ni De Lima para mailipat ang mga preso at pagtibayin ang kanilang mga pahayag sa korte. Nauna rito, dalawang preso ang nagsabi na rin na gusto nilang bawiin ang kanilang testimonya laban kay De Lima. Hinihingan pa namin ng komento tungkol dito ang Department of Justice. Napawalang sala na si De Lima sa dalawang kaso ng conspiracy to commit drug trading sa Muntinlupa Regional Trial Court. Isang kaso na lang ang natitira.
Alright, eto na po ang mabilisang chika ngayong Thursday morning. Inilabas na ang poster ng Firefly na official entry ng G M A Pictures at G M A Public Affairs sa twenty twenty-three Metro Manila Film Festival. Featured sa poster ang bidang si Tonton, played by Sparkle Child star Euwenn Mikaell. Kasama ang gaganap niyang ina, ang multi-awarded actress na si Alessandra De Rossi. Ang Firefly ay isang coming-of-age road trip drama tungkol sa paghahanap ng isang bata sa Island of Fireflies na binanggit ng kanyang ina sa kanilang bedtime stories.
Ipapalabas na sa Amerika simula bukas ang hugot film nina Alden Richards at Julia Montes na Five Breakups and a Romance. Sa mga piling sinehan sa California, ipapalabas ang certified blockbuster film.
Hmm?
Mga kapuso sa Amerika, panoorin ang entanglement story nina Lance at Justin.
Good luck!
Bukod sa ilang Noche Buena items, tumaas na rin ang presyo ng manok ngayong papalapit ang Pasko. Live mula sa Maynila, may unang balita si Darlene Cay. Darlene!
Igan, sampu hanggang dalawampung piso ang itinaas sa presyo ng kada kilo ng manok dito sa Trabajo Market sa Maynila. Sabi ng mga nagtitindang nakausap namin, asahan daw ng mga mamimili ang tuloy-tuloy na pagtaas niyan sa mga susunod na linggo dahil papasok na ang holiday season. Mula sa dating one hundred sixty hanggang one hundred seventy pesos, one hundred eighty hanggang one hundred ninety pesos na ngayon ang kada kilo ng karneng manok dito sa Trabajo Market sa Maynila.
Mataas nga eh, kasi nung nakaraan magkano lang ang kuha namin, ngayon mataas na.
Oo, ano pong masasabi niyo?
Sobra, wala nang binaba, lahat na lang mataas na.
Yan din ang hinaing ni Marlene na namimili naman para sa kantin sa isang public elementary school. Hindi naman daw sila pwedeng basta magtaas ng presyo dahil kawawa naman ng mga bata.
Dapat nga bababaan po. <laughs> Kasi sa hirap ng buhay ngayon po.
Sabi ng ilang nagtitinda, hindi na sila nagulat. Ganito raw ang karaniwang nangyayari kapag papasok na ang holiday season.
Hindi ko po alam kung sa klima o sa ano. Basta lagi pong magde-December. Sanay na po kami doon kasi lagi pong ganun eh. Na tumataas po pag magde-December.
At base raw sa kanilang karanasan sa nagdaang mga taon, unti-unti pa raw tataas yan sa mga susunod na linggo.
Unti-unti na yan hanggang magpasko na yan. Pataasan ng pataas. Aabutan na naman ng two hundred kilo niyan. Katulad nung nakaraan.
Igan, base sa pinakahuling price monitor na inilabas ng Department of Agriculture, aabot sa two hundred ten pesos ang kada kilo ng manok sa iba namang mga pamilihan sa Metro Manila. Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Kung plano nyo magbakasyon sa Boracay ngayong holiday season, good news! Dahil niluwagan na ng Aklan Provincial Government ang mga requirements sa mga turista. Hindi na required magpakita ng hotel vouchers ang mga turista base sa bagong executive order. Kaya pwede nang pumasok sa isla ang turista anumang oras at doon na maghanap ng matutuluyan. Naghigpit dati sa patakaran sa pagpasok sa Boracay dahil sa COVID nineteen pandemic. At ngayon nagluwag na, inaasahan ang pagdami ng mga turista sa paparating na Pasko. Paalala naman ng mga otoridad, magbuklang sa mga D O T-accredited na establishmento para sa mas ligtas na bakasyon.
Namataan ang ilang barko at aircraft ng China habang nagsasagawa ng joint patrol ang Amerika at Pilipinas sa West Philippine Sea. May unang balita si June Veneracion.
Kasunod ng magkatabing paglipad ng mga fighter jet ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea bilang simula ng kanilang Joint Sea and Air Patrol, lumipad naman ang P eight Poseidon surveillance aircraft ng U S Navy kasama ang ilang media para magsilbing eye in the sky. Mula sa taas sa sampung libong talampakan, tanaw ng aircraft ang dalawang warship ng Amerika at ang kasunod nitong barko ng Pilipinas. Namataan din mula rito ang isang Chinese frigate na bumuntot sa mga U S ship sa distansyang five miles at nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Pero tila tinapatan ng surveillance aircraft ng Amerika ng pinalipading aircraft ng China na tila nagmamasid sa mga air and sea assets na kasama sa Joint Patrol. Liban dyan, wala namang radio challenge o iba pang agresibong aksyon na kadalasang ginagawa ng China.
Nothing unusual. Um, both parties on both sides conducted themselves safe and professionally um, and normally, which is what we are always out here trying to do.
Pero bukod sa surveillance gamit ang high-tech camerang kayang mag-zoom kahit mula sa malayo, kaya ring makadetect ng P eight Poseidon ng submarine sa ilalim ng dagat. Pareho ito ng surveillance plane ng Amerika na nakita sa ilang resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal at sumaksi sa pagharang ng mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas at paggamit ng water cannon. Matapos ang halos apat na oras na aerial surveillance, bumalik na ng Clark Air Base ang P eight Poseidon.
All mission objectives were, were met today. We uh, got out and conducted our, our normal routine patrol of, uh, of the area. Happy to announce it was a, a mission success.
Nauna nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na lubhang seryoso ang sitwasyon sa West Philippine Sea, kaya kailangan ng kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at mga kaalyado gaya ng Amerika.
These combined maritime activities between the U S and the Philippines and the added assets of the air assets um, just greatly enhances the evolution of our alliance.
Nilinaw ng A F P na walang intensyon ang Joint Maritime Activity na palalain ang tensyon sa West Philippine Sea, kundi para igiit ang sovereign rights ng Pilipinas. Naniniwala naman ang National Economic and Development Authority o NEDA na makatutulong ang Joint Patrol sa ekonomiya.
The uh, world trade is very much dependent on uh, peace and, you know, uh, especially in uh, navigation. No? And so, you know, uh, I, I think as we contribute to uh, in our region to getting that stability, uh, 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 trade uh, will be promoted.
Ito ang Unang Balita. Jun Veneracion para sa G M A Integrated News.
Samantala, after Singapore at Bangkok, Thailand, kanselado na rin ang pagtatag World Tour ng S B nineteen sa Dubai. Sa social media, in-announce ng talent management na one Z Entertainment na hindi na rin matutuloy ang show na nakaschedule sana bukas. Humingi ng paumanhin ang one Z at nagpost sila ng details kung paano i-refund ang tickets at merch na nabili.
Patuloy naman daw ang paghahanda ng S B nineteen o tinatawag na Mahalima ng fans para sa kanilang future performances. Wala pang update tungkol sa concert nila sa Japan sa December nine.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.